Sa gitna ng tagumpay sa boxing, muling napunta sa mata ng publiko ang Filipino Olympian na si Eumir Marcial, ngunit hindi dahil sa kanyang mga karangalan sa sport, kundi dahil sa personal na kontrobersya na kinasasangkutan niya at ng kanyang asawa na si Princess Jeniel Galarpe Marcial. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa pang-aabuso daw ni Pinoy Olympian Eumir Marcial sa kanyang asawa. Sa isang emosyonal na Facebook post noong January 10, 2025, inilahad ni Princess ang di umano'y pagtataksil at pang-aabuso na kanyang naranasan mula sa kanyang asawang si Eumir. Ayon kay Princess, marami siyang tiniis na sakit at pagsubok sa kanilang relasyon na umabot ng 14 years. Sa kanyang post, ibinahagi niya ang mga litratong naglalarawan ng di umano'y kaguluhan sa pagitan niya at ang babaeng nauugnay kay Eumir, si Jessa Santos. Kasama rin sa post ang larawan ng kanilang mga wedding ring na simbolo ng relasyong ngayon na puno ng sugat at galit. Binanggit ni Princess ang mga detalye kung paano niya nahuli si Eumir, kasama ang umano'y kabit nito sa isang Airbnb condominium sa Pasay City noong October 2024, ilang linggo matapos ang Paris Olympics. Ayon sa kanya, parehong na-detain si Eumir at ang kabit nito sa loob ng 5 araw. Sa kabila ng galit ng kanyang pamilya, pinili niyang bigyan ng pagkakataon si Eumir sa pag-asang maibalik ang tiwala sa kanilang pagsasama. Gayunpaman, ang kanyang pinatawad na asawa ay patuloy umanong nagtaksil gamit ang kanilang pinagsama-samang ipon upang mapatayo ng bahay para sa kanila ng kanyang kabit sa Zamboanga City. Bukod sa pagtataksil, idinulog din ni Princess ang umano'y manipulasyon, emosyonal at pisikal na pang-aabuso na kanyang dinanas sa piling ni Eumir. Pinutol na niya ang anumang komunikasyon kay Eumir kasabay ng pagharap sa mga banta mula rito. Idiniin din niya na ang desisyon niyang gawing publiko ang sitwasyon ay para protektahan ang sarili, pamilya at mga saksi laban sa posibleng impluwensya ni Eumir sa kaso. Sa kanyang post, ipinahayag ni Princess ang layuning itaguyod ang karapatan hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng kababaihang biktima ng pang-aabuso at pananahimik. Umaasa si Princess sa hustisya, parehong sa mata ng batas at ng Diyos na nagsilbing saksi sa kanilang kasal. Ang mga pahayag ni Princess ay nagdulot ng malawakang reaksyon mula sa publiko. Maraming netizens ang nagpahayag ng suporta sa kanya, habang ang ilan naman ay nananatiling neutral at umaasang maayos ang kanilang sitwasyon sa maayos na paraan. Samantala, sa isang pahayag na ibinahagi ni Eumir sa lokal na media ng Zamboanga City, kabilang ang RMN Zamboanga at GMA News noong January 11, 2025, mariin niyang itinanggi ang mga paratang ng kanyang asawa na nagdulot ng kontrobersya sa kanilang relasyon.
Ang pahayag na ito na unang nilivestream sa Facebook, ngunit kalaunan ay tinanggal at muling in-upload ng kanyang asawa na si Princess ay nagbigay linaw sa mga isyong bumalot sa kanilang buhay mag-asawa. Sa livestream, idiniin ni Eumir na hindi niya sinaktan si Princess, taliwas sa mga paratang na ibinabato sa kanya. Ipinaliwanag niya na ang mga pasa sa katawan ng kanyang asawa ay resulta ng kanyang pagtatanggol sa sarili matapos umanong maging marahas si Princess. Sa kabila ng mga akusasyong ito, iginiit ni Eumir na wala siyang intensyon na manakit at idiniin ang pagiging mapagpigil niya sa kabila ng mga pangyayari. Binigyang diin din ni Eumir ang kanyang pagtanggi sa mga paratang ng pangangaliwa. Ayon sa kanya, kailanman ay hindi siya nahuli ng kanyang asawa na may ginagawang masama. Kaugnay nito, nilinaw niya na ang screenshot na ibinahagi ng kanyang asawa ay mula sa isang video na nagpapakita ng karahasan. Ngunit ang biktima umano ng insidente ay ang sinasabing kabit ni Eumir. Anya, ang insidente ay naganap matapos ang Paris Olympics at ang kanyang asawa ay nagpakita ng agresyon sa nasabing babae. Ipinaliwanag ni Eumir na ang babaeng pinanghihinalaan ng kanyang asawa ay isa lamang kaibigan na nakilala niya sa Makati City. Dagdag pa niya, pareho silang mula sa Zamboanga City kaya't nagkaroon sila ng pagkakaibigan. Ayon sa kwento ni Eumir, nagsimula ang gulo nang matagpuan ni Princess ang wallet ng babae sa loob ng kanyang sasakyan. Nilinaw niya na ang wallet ay aksidenteng naiwan at walang intensyon na ilihim ito. Upang maibalik ang wallet, sinabi ni Eumir na nagpunta siya sa Airbnb na nirentahan ng babae sa loob ng 2 araw. Dito nakuha niya pagkakataong magpaliwanag, ngunit ang insidente ay nagresulta pa rin ng mas malaking sigalot sa kanilang relasyon. Ayon kay Eumir, matagal nang may problema ang kanilang pagsasama bago pa man naganap ang kontrobersyang ito. Bagamat hindi niya idinetalye ang mga issue, binigyang diin niya na sinusubukan niyang ayusin ang kanilang relasyon sa kabila ng mga hamon. Isa din sa mga naging sentro ng usapan ay ang umano'y pagkakulong ni Eumir at ang sinasabing babae na kanyang kabit. Sa isang pahayag na ibinahagi ni Eumir, inilahad niya kanyang bersyon ng mga pangyayari upang linawin ang mga paratang laban sa kanya. Ayon kay Eumir, nagsimula ang lahat na magsampa ng reklamo si Princess laban sa kanya matapos itong sugurin ang kanyang kondo. Isinama umano si Eumir at ang babae sa police station at sinampahan ng kasong concubinage. Gayunpaman, giit ni Eumir, hindi dapat na isampa ang naturang kaso dahil wala raw sapat na basihan para dito. Pagkatapos ng reklamo, napilitang magstay si Eumir sa presinto ng ilang araw. Bagamat inatras ni Princess ang kaso, hindi agad nakalaya si Eumir dahil sa kasagsagan ng isang bagyo na nagdulot ng pagkaantala sa proseso ng kanyang paglaya. Ang insidenteng ito, ayon kay Eumir, ay nagpatibay sa kanyang paniniwala na hindi na maayos ang relasyon nila ng kanyang asawa.
Kinwestiyon ni Eumir kung bakit kailangang ibunyag sa publiko ang mga isyong ito. Para sa kanya, ang mga ganitong problema ay mas mainam na ayusin ng pribado, lalo't ito'y tungkol sa kanilang personal na buhay bilang mag-asawa. Anya, nagsalita lamang siya upang linawin ang kanyang panig at ipakita ang buong katotohanan sa mga tao. Sa mga akusasyon na kinuha raw ni Eumir ang kanilang naipon upang magpagawa ng bahay sa Zamboanga para sa sinasabing babae, mariin niya itong itinanggi. Giit niya ni hindi nga raw niya nabigyan ng maayos na pamumuhay ang kanyang mga magulang matapos ang kanyang tagumpay sa Olympics. Ito ay isang masakit na katotohanan para kay Eumir na nais niyang iparating sa publiko. Dagdag pa niya, malinaw niyang naipaalam noon kay Princess ang hatian ng kanilang ari-arian. Wala raw siyang intensyong itago o ipagkait ang nararapat na parte para sa asawa. Ngunit sa kabila nito, lumabas pa rin umano ang mga akusasyon na nagdulot ng mas malaking gulo sa kanilang relasyon. Nanindigan si Eumir na ang kanyang layunin ay hindi upang siraan si Princess, kundi upang linawin ang mga maling paratang at ibahagi ang kanyang panig. Sa huli, umaasa si Eumir na maayos ang sigalot sa pagitan nila ni Princess at magpatuloy ang kanilang buhay ng may kapayapaan. Gayun din, nais niyang linawin na ang kanyang intensyon ay manatiling tapat sa katotohanan at magbigay ng liwanag sa mga isyong bumabalot sa kanilang relasyon.